Masayang ipinagdiwang ngayong araw ang World Teachers' Day para sa mga volunteer teachers mula sa iba't ibang distrito ng Maguindanao del Sur. Sa pangunguna ni Governor Datu Ali Midtimbang, daan-daang volunteer teachers ang nakatanggap ng iba't ibang serbisyo hatid ng probinsya. Ang PPP story sa report.
Ang selebrasyon ay pinangunahan ni Governor Datu Ali Midtimbang, Vice Governor Hisham Nando, at iba pang opisyal ng lokal na pamahalaan. Hatid ng pamahalaang panlalawigan ang pasasalamat sa mga volunteer teachers sa probinsya sa pamamagitan ng libreng medical at dental services, hair consultation, libreng gupit, hair treatment, manicure, pedicure at foot spa. Tumanggap rin ng tig-5,000 piso na cash assistance ang mga guro mula sa AKAP program ng DSWD.
Na sia sa laki na every day is a Teacher's Day. Ha? Kagina sekanu a manga teachers na mana kanu bun ina endu ama. Ika especially lekanu a nia profession, being a teacher, sia sa basa na Arab na tig nilan na muallim. Na kaped i nan sa kanu attributes a lu nakatumpa kanu Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha? Being one of the attributes a linabit a Quran sa kanu Propeta Muhammad tanu sallallahu alaihi wasallam is being a teacher of knowledge and wisdom. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, teaching them knowledge and wisdom.
Nia na, ya paganayan na, paano dyan, Happy Teachers' Day sa saguna. Ya masela a benal a kinapagingarap ami sa kapamagilaya tanu, na mawag a benal i palas nin i endu tanu bun makapagilaya amayka su timpu antu a nangeni kami sa tabang salkanu.
Saguna ba nia a inengay nu Kadenan i su tabang nu sa lekami na minunga, sa ya nin mana na sekami i inenggan nu Kadenan sa kinagaga na maitu ba sa pedtalun na board member antu, si Engineer Saidali, endu si Vice Governor, na imbalingan nami man sa lekanu su kinatabang nu sa sekami menem i tabang sa lekanu sa endaw i tabang magaga nami.
Nagpapasalamat rin ang mga guro at masayang tinanggap ang pasorpresang bulaklak na handog ng pamahalaang panlalawigan.
Maganda po ito kasi meron po silang mga palibre para po sa amin na hindi po namin nararanasan sa buhay namin. Tapos po, malaking tulong din po ito sa amin na mga volunteer teacher kasi po yung sahod namin, ma'am, is kumbaga kulang, kulang po talaga siya.
So, laking pasasalamat po namin dahil nabigyan po kami ng ganitong programa. Gusto ko lang pong magpasalamat sa ating mahal na gobernador, walang iba kundi ang Datu sa Talayan, and then, of course, sa Vice Governor na si Datu Hisham Nando at sa mga board member po ng Maguindanao Province.
Sa ilalim ng flagship program ni Governor Datu Ali Midtimbang na Give Heart, isa ang edukasyon sa mga itinataguyod ng gobernador. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.